Nangungunang apat na zodiac na makakaranas ng good karma ngayong Marso. Ang karma, ang universal na batas ng sanhi at epekto, ay nagdidikta na ang ating mga aksyon ay may mga kahihinatnan, parehong positibo at negatibo. Sa larangan ng astrolohiya, ang ilang mga zodiac sign ay handang makaranas ng surge ng positive energy at good karma ngayong buwan ng Marso. Tingnan natin ang nangungunang apat na zodiac na nakatakdang umani ng mga gantimpala ng kanilang mga nakaraang aksyon at intensyon, na naghahatid sa isang panahon ng abundance, growth, and blessings. Aries, ang mga individual na Aries ay kilala sa kanilang dinamikong enerhiya, tapang, at inisyatiba, na nagtatakda ng yugto para maranasan nila ang isang alon ng positibong karma ngayong Marso. Ang kanilang katapangan at determinasyon sa pagtupad sa kanilang mga layunin ay gagantimpalaan ng tagumpay, pagkilala, at mga pagkakataon para sa personal at propesyonal na paglago. Matatagpuan ng Aries ang kanilang sarili sa tamang lugar sa tamang oras, sinasamantala ang sandali at gumagawa ng makabuluhang hakbang tungo sa kanilang mga pangarap at adhikain. Leo, sa kanilang likas na karisma, pagkamalikhain, at mga kasanayan sa pamumuno, ang Leos ay nakatakdang magningning ng maliwanag ngayong Marso, na umaakit ng kasaganaan at kasaganaan sa kanilang buhay. Ang kanilang positibong saloobin at magnetic presence ay maghahatid ng mga paborableng pangyayari at pagkakataon sa kanilang paraan, na nagbibigay ng landas para sa tagumpay at katuparan sa iba't ibang aspeto ng kanilang buhay. Ang mga Leo ay mamumuno sa pamamagitan ng halimbawa, na nagbibigay inspirasyon sa iba sa kanilang optimismo, pagkabukas palad, at pagkahilig sa buhay. Libra, ang mga Libran ay mga master ng balanse, diplomasya, at kooperasyon, na ginagawa silang pangunahing mga kandidato para makaranas ng magandang karma ngayong Marso.
Ang kanilang mga pagsisikap na pasiglahin ang pagkakasundo at pagkakaunawaan sa kanilang mga relasyon ay matutugunan ng pagpapahalaga, katapatan, at suporta sa isa't isa mula sa mga nakapaligid sa kanila. Makikita ng mga Libran ang kanilang sarili na napapalibutan ng positibo at mabuting kalooban, na nagpapatibay sa kanilang mga koneksyon, at nagpapalalim ng kanilang mga ugnayan sa mga mahal sa buhay at mga kasamahan.
Sagittarius, ang mga Sagittarians ay umuunlad sa pakikipagsapalaran, paggalugad, at pagpapalawak, na ginagawang handa silang makatagpo ng maraming positibong karanasan at pagkakataon ngayong Marso. Ang kanilang pagkamausisa at optimismo ay magdadala sa kanila sa mga kapanapanabik na paglalakbay ng pagtuklas sa sarili at personal na paglago, na nagbubukas ng mga pinto sa mga bagong abot-tanaw at mga posibilidad. Tatanggapin ng mga Sagittarians ang pagbabago ng may sigasig at kumpiyansa, nagtitiwala sa universo upang gabayan sila tungo sa higit na katuparan at kasaganaan.
Bilang pagtatapos, pinanghahawakan ng Marso ang pangako ng positibong karma at kasaganaan para sa Aries, Leo, Libra, at Sagittarius, habang kinakatawan nila ang mga katangian ng katapangan, pamumuno, pagkakasundo, at paggalugad. Sa pamamagitan ng paghahanay ng kanilang mga aksyon sa kanilang pinakamataas na intensyon at pagtanggap sa mga pagkakataong darating sa kanila, ang mga zodiac sign na ito ay magpapakita ng tagumpay, kaligayahan, at katuparan sa kanilang buhay.